Hello guys! Today, ang mai-share ko na naman sa inyo ay ang mga do's and don'ts sa bahay ng amo. Siyempre, pag dumating tayo dito sa Hongkong, uh, lalo na pag bagong dating ka pa lang, ilalatag na yan sa'yo ng amo mo ang bawal at ang hindi, ang pwedeng gawin at ang bawal gawin. Isi-share ko sa inyo ang ilan sa mga na-experience ko na subok ko na. Meaning, ginawa ko kaya ako tumagal dito sa Hongkong. Sana um, may matutunan kayo sa video kong ito dahil isi-share ko lahat sa inyo ang mga secrets paano tatagal dito sa Hongkong at paano makisama sa amo para maging magaan at maganda ang relationship yun ng amo nyo. Uh, kasi mag masarap sa pakiramdam na magtrabaho na kahit nakakapagod ka. Number one na kailangan mong gawin is follow the instructions. Kailangan marunong kang sumunod sa mga instructions. Yung mga instructions kasi ng amo mo, dapat sundin mo. Kung ano yung sinabi niya, kung ano yung gusto niyang mangyari, yung gano'n. Huwag kang uh, magmarunong na ito gusto mo mangyari, mas maganda to. Kailangan mo pa rin i-consult sa kanya na kung halimbawa lang may sinabi siya na ganitong dapat at iniba mo, dapat i- kailangan mo rin i-consult sa kanya. Kailangan mo rin uh, i-inform siya na mas maganda siguro na ganito kung halimbawa lang ha, na bagbabaguhin mo. Hindi mo pwedeng baguhin na hindi mo sinabi sa kanya. Kasi baka umiba ang timpla niya o di kaya hindi niya magustuhan. At sa mga amo guys, uh, napansin ko, uh, pag halimbawa lang may, may gusto siyang may gusto silang gawin mo na hindi mo nagawa, parang madi-discourage sila, parang uh, ma-upset sila, parang matamlay sila na hindi, parang sasama ang loob nila sa'yo na bakit hindi mo ginawa yung inutos nila. So, pag may sinabi, tandaan mo talaga or isulat mo, i-take note mo or gawin mo na agad para hindi mo makalimutan. Kasi yan yung una nilang i-check pagdating nila kung nagawa mo yung inutos nila sa'yo, yung sinabi nilang gawin mo. Number two is honest at huwag kang magsinungaling. Kahit sa pinakamaliit na details guys, kahit anong mangyari sa bahay, sa alaga mo, sa or makasira ka man ng gamit, kahit makabasag ka lang dyan ng, ng maliit na bowl or baso or ano, kailangan mo talagang sabihin. Kasi ititest nila yung honesty mo, lalo na pag bago ka pa lang. At hindi, hindi, kung hindi man yan nila malalam, malaman sa ngayon, malalaman din yan nila. So, pangit yun sa side mo na nagsinungaling ka.
Kasi diyan ma-develop yung, yung, um, trust nila sa'yo pag hindi ka nagsisinungaling. Kasi pag may trust, dun ka na nila, dun na sila mag-i-start sa'yo na magtiwala. Pag alam nilang mapagkatiwalaan ka, na, na may tiwala sila sa'yo, yung responsibilidad na, yung lahat ng responsibilidad na, na ibibigay nila sa'yo is, um, magaan na yung pakiramdam nila, yung ano na sila ba? Hindi na sila nag-aalala na yung mga responsibilidad ay magagawa mo ng tama. Kasi may tiwala na sila sa'yo. At pag bago ka pa lang kasi guys, lahat ng mata, lahat ng pakiramdam nasa iyo. Ikaw ang sentro kasi ikaw yung, um, stranger kumbaga sa pamilya nila. So, hindi ka pa nila kilala, hindi pa nila, hindi ka nila kamag-anak, hindi ka nila kakilala, ah, bago ka pa lang. So, lahat i-, lahat yan obserbahan nila sa'yo. Honesty mo, ang behavior mo, mga galaw mo, lahat yan guys, parang, ah, <laughs> parang artista. <laughs> May mga nakatingin, lahat ng galaw, lahat ng bagay meron. So, lalo na pag bago ka pa lang, lahat ng bagay kailangan mo talagang pag-isipan bago mo gawin kung may mag-, may gagawin ka man na hindi maa-, maayos. Isa pa yun yung ano, yung huwag kang magnakaw, huwag mong pagnakawan yung amo mo. Ah, kahit na maliit na bagay, huwag mong kunin. Kahit na yung mga gamit nila, huwag mong pakialaman. Huwag mong gamitin yung hindi sa'yo, yung ganon. Huwag kang mm, magka-interes sa hindi sa'yo. Diyan din yan nagsisimula na mawala yung tiwala nila sa'yo, sa mga gamit nila. So, kaya importante din yan. Next is, dapat alam mo yung mga do's and don'ts sa, sa food, sa clothes, sa rules nila sa bahay, pagdating sa anak nila. Dapat alamin mo yun para hindi kaya magka, hindi ka magkakaroon ng conflict sa amo mo. And halimbawa lang sa food, um, may allergy yung alaga mo, alamin mo yun kung ano yung mga food na may allergy sila, or alamin mo yung food na ayaw nilang kainin. Kasi mahirap naman yun na ihanda mo yung food na hindi nila gusto, hindi pala sila kumakain. Sino? Kaya dapat mo yun alamin para masaya sila sa'yo. At halimbawa lang yung alaga mo, ah, pag sinabi ng employer mo na huwag pakainin ng mga chips, mga unhealthy foods, ah, sundin mo talaga. Kailangan kung ano yung sabihin nila na kainin, yun yun. Huwag mong bigyan ng bawal.
Kung alam lang, bigyan lang ng fruits, bigyan mo lang sila ng fruits. Huwag mo silang bigyan ng bawal kasi magagalit yung dyan, baka dyan ang dahilan na magalit sila sa'yo. Sa clothes naman, halimbawa lang is mm, yung mga damit nila, gusto nila gamit, yung gamitin na detergent, ganitong brand. So, kailangan yun yung bilhin mo. Alamin mo kung anong brand yung binibili kasi hindi, dito hindi pwedeng bumili ka lang ng sabon, di tulad sa atin na bili ka lang ng sabon kahit anong sabon. Dito mayroon silang mga brand na gustong, na gustong ginagamit. Kaya dapat alamin mo yun. Um, halimbawa lang kung anong ginagamit sa panlabas sa damit ng anak nila, iba rin yun, iba rin sa damit nila, iba rin yung mga gamit na panghugas sa, iba rin yung mga panghugas sa plato, iba rin yung mga panlinis na sabon. Kaya iba-iba yung mga gamit ng mga, mga brand na kaila, dapat alamin mo talaga yon. Katulad niyan sa pag-iron, sa pagtupi, kung anong gusto nila, ihang ba yung ganitong damit, ito, saan, alin ang damit na tupiin, kung saan nila gustong ilagay. Tapos sa pag-iron naman guys, sa pagplantsa, kung may mga damit kasi dito na ayaw ng amo na pinaplantsa, may damit na gustong iplantsahin. Tulad sa amo ko, nagtitipid sila sa kuryente. Yung mga damit nila pangpasok sa trabaho, <laughs> hindi ko na, hindi ko na ina-iron. Yung damit lang daw ng alaga ko sa school ang gusto nilang i-iron ko. So, yun lang ina-iron ko. Kaya dapat mong malaman din yun kung ano yung, kung dapat ka bang mamalansya o hindi. Yung amo ko dati, hindi rin ako nagpa-plancha <laughs> kasi nagtitipid sila sa kuryente. Ayaw rin nilang mag-iron ako. So, hindi ako nag-iron. Pag sinabi lang nilang mag-iron, tsaka ako mag-iron. Pero pag dating mo mismo na sinabi na sa'yo na ay, yung mga damit, kailangan lahat yun i-iron mo. O yung mga panglakad, lahat yun i-, lahat yun i-iron mo. Kailangan mo talaga mag-iron. Kaya dapat mo ring malaman yun. Next is yung rules. Alamin mo yun kung ano ang ayaw nila sa... Kaya dapat sundin mo yung rules ng amo mo. Halimbawa lang sa mga gadget, ayaw nila na pag, uh, may study time, bawal mag-gadget. Huwag mo nang panoorin ng T V yung alaga mo or wag mo nang paggamitin ng computer or cellphone pag sinabing huwag gumamit. Uh, sundin mo yung gusto ng amo mo. Always talaga sundin yung gusto ng amo. Pagdating naman guys sa paliligo, may schedule din yan kung anong oras dapat ipaliguin yung dapat maligo yung alaga mo. Dapat mo ring malaman kung ano oras ba pinapaligo, after school or after school papaligo or paggabi paligo pa rin or once, once a day lang o dalawang beses sa isang araw, gano'n. Alamin mo din yon.
Ay, karamihan kasi dito na naliligo, lalo na yung mga amo, gabi sila naliligo. Yung mga bata na medyo malaki na, gabi sila naliligo. Pag sa umaga, paggising nila, <laughs> galing pagkagising nila, magbibihis na lang yan sila at magtutoothbrush, hindi na yan maliligo. Yung iba dito, karamihan, yun yung nakaugalian nila, gabi sila naliligo. Pero yung mga alaga ko na maliliit pa lang dati, hanggang ngayon, after school, maligo yan sila. Pagka gabi, maliligo na naman, dalawang beses. Depende pag winter, isang beses lang. Pag summer na mainit masyadong panahon, dalawang beses ko yun pinapaligo. Tanong mo pa rin sa amo mo kung ano yung gusto nila. Uh, ako, ba, naliligo ako pag ano, halimbawa lang sa tanghali, after, pag natulog na yung alaga ko, mabilis ako niyang maligo. Pag, pagkagising niya, before siya magising, kailangan nakaligo na ako at na-prepare ko na yung, nakahugas na ako ng bottles, na-prepare ko na yung pang, na-prepare ko na yung pang dinner na nalulutuin, na marinate ko na. Basta pagdating sa alaga mo, yan talaga, bago ang lahat, prioritize talaga natin ang alaga natin. Tapos kay, ay yung mga amo kasi dito, strict sila pagdating sa, sa schedule sa alaga. May oras ng, ng may playtime, may study time, may, may, uh, may time din sa mga gadget, kung anong oras pwede lang mag-cellphone, manood ng T V. Yung mga bata dito, sumusunod sila sa rules ng parents nila. Ano sila? Hmm, <laughs> hindi to na, ano sila, yung disiplinado sila kasi maliit pa lang sila, sinasanay na sila na ganito dapat ang rules. Kaya hanggang sa paglaki nila, eh, na, nakalakihan na nila yung mga rules na susunod. Hindi rin maiwasan yung alaga na matitigas din ang ulo na sabihin, huwag gumamit ng cellphone, gumagamit pa rin, huwag kumain ng chips, ganito. Kaya <laughs> depende na sa'yo na kung paano mo yan i-handle na. Ang isa pa is yung paggamit ng cellphone. Tayo yung mga helper is, ano tayo, um, mahilig tayong gumamit ng cellphone, lalo na yung mga vlogger-vlogger dyan. <laughs> So, bago ang lahat, gawin mo muna, gawin muna natin yung trabaho. Pagkatapos ng trabaho, okay na, pwede nang mag-cellphone. Mayroong amo kasi na dito na sasabihin talaga sa'yo sa bago ka pa lang na kung working time, ayaw nilang gumamit ka ng cellphone. Pwede mong silipin yung cellphone mo, pero huwag kang magbabad sa cellphone, huwag kang mag-cellphone, cellphone. Ayaw nila yon. So, kailangan sundin mo talaga para baka, baka, uh, mat-, magtigas ng, baka pag matigas ang ulo natin, eh, magulat na lang tayo, eh, mapalayas tayo. <laughs> Kaya, ayun, um, Bawal talaga yan. Kung pagkatapos ng trabaho, edi pwede na tayong mag-cellphone, pero wag lantaran kasi nga sabi ayaw ma-, hindi pwede mag-cellphone. Rules is rules yan sila minsan yung ibang amo. So, ikaw na lang gumawa ng paraan, gumamit ka ng cellphone po, na gumamit ka ng cellphone, patago. Basta tapos na yung trabaho mo. Kasi may, may ilan kasi dito na, na napapahama kasi, um, nagsi-cellphone muna. Tapos biglang, biglang babalik yung amo sa bahay, may nakalimutan. O di kaya biglang silang tinawagan na, na may iutos sa labas, eh, hindi pa nagawa yung trabaho. So paano mo ini-explain na wala ka pang may nagawang trabaho? <laughs> Kung inuna mo, kung inuna mo yung cellphone. Yun yun. May mga amo din, may mga amo din na sasabihin sa'yo, gusto nila, ano lang, ayaw nila ng long hair ka, long hair, gusto nila maiksi lang yung buhok mo. May mga amo din na mag-demand na kung long hair ka, kung mahaba ang buhok mo, mag, mag-ponytail ka parate, mag-ipit ka, yung ganun. Kailangan mo rin yung sundin. Basta all the time yung among masusunod. Basta, pero syempre tingnan naman natin kung nasa lugar yung mga amo, di ba? Hindi naman pwede na kung wala na sa lugar yung gusto ng amo, eh, susundin pa rin natin, di ba? Ay, iwasan nyo talaga guys yung, yung pag nagalit kayo sa alaga nyo or sa employer nyo, tapos mag, mag, magsalita kayo ng Tagalog. Kasi baka mali yung pag-interpret nila sa sasabihin mo. Mas lalo kang mapapasama, mas lalo silang magagalit sa'yo. Kaya iwasan mo yun. Kasi iba yung, iba yung kahulugan niyan, iba yung maiisipin nila pag, uh, hindi kayo nagkakaintindihan tapos gumamit ka ng hindi nila maintindihan na word. Lalo na sa mga alaga na galit ka, tapos nag, nagtagalog ka, iba rin yung pagkaintindi nila niyan. Kasi maraming, mayroon ditong kahit may mga C C T V yung mga bahay dito, may mga, mga cameras. So, lahat naririnig, lahat na sasabihin mo, lahat ng, ng uh, pag-usap niyo ng mga alaga niyo, alam nila yan. Lahat ng galaw mo, alam nila yan. At ang maipapayo ko lang guys, para tumagal kayo sa amo niyo, huwag kayo masyadong emosyonal, yung mabilis lang magtampo. Pag may nasabi yung amo niyo na may nagawa ka, na pinagsabihan ka ng amo mo, i-, wag mo na lang, siyempre masasaktan tayo, pero wag masyadong seryosohin na kay, uh, aalis na agad or magbe-break na agad or mm, magtatampo na sa amo ng matagalan. Bawal tayo magtampo dito <laughs> guys. Kasi wala na tayo, wala na tayong babalik ang trabaho pag yung amo din ang nagtampo. <laughs> Patibayan dito ng loob. <laughs> Palakasan ng loob, lahat na lang ng lakas kailangan nating higupin <laughs> para tumagal tayo dito. Ah, mag-pray lang talaga tayo na bigyan tayo ng ganyang lakas, lahat ng lakas ibibigay sa atin para makayanan natin lahat-lahat. Basta guys, ang maipapayo ko lang, ang masasabi ko lang, lalo na sa mga bago pa lang, mm, pag pumunta kayo dito, maghanda nyo talaga yung sarili nyo kasi i-expect nyo na talaga yung un-, yung unexpected, expect the unexpected. Pag bago ka pa lang kasi, yun, dun mo pa lang lahat maramdaman yung homesick, yung, ah, pagod, yung super pagod, yung, ah, lahat. Pag bago ka pa lang, dyan mo maramdaman. Pero after one year mo, wala na, masasanay ka na. Thank you guys. Sa hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman. <laughs> Shell Wonder Vlogs po. Thank you. Bye-bye. Tara sa Hongkong.